Yo, what's up mga idol? Maayong adlaw sa inyong tanan. Karon adlaw Domingo mga idol, naa mi duty mga idol. Ang uban diri company mga idol is wala na sila duty gikan gahapon. Tapos Lunes hantod Biyernes, then Sabado, Domingo, straight 9 days mga idol wala sila duty. Balik sila sa sunod na semana, Lunes. So kami amo lahi pod amo mga idol, no. Na nag-duty gahapon, then kami duty karon, then ugma sa Lunes, duty pod mi ugma. Tapos ang amoang relax is Martes, Miyerkules ug Huwebes. Then balik mi Biyernes, relax na pod Sabado, Domingo. Kay medyo kusog man amo ang company mga idol karon kay karne man, no. Kusog ang mga restaurant ba, daghan ang order. So mao ni amo ang service mga idol, oh. Dulong sa amo ang company ug mao na akong driver, oh. So dili na kaayo bugnaw diri mga idol kay murag pahuman na siguro ang winter season. Dili naman pud kaayo sakit sa kamot. Na lahi ra atong mga niaging duha ka semana kay kato kay pati yung sakita sa kamot. So naa nami diri sa amoang company mga idol. Bali lima mi kabuok karon. Lima mi kabuok tapos duha ka team leader namo o isa ka Korean. So mao ni amo ang company mga idol, no. Top Mito. Ang mga dagko nga mga sakyanan nila, oh, mga tig-deliver, mga lagyo na pod sila gagmay nga mga sakyanan. Wala mga gagmay. Oh, ug kini mga idol, padulong na may manihapon ani mga idol. Kay wala may kantin, so sa gawas may mukaon. Og libre na pod ang amo ang team leader ani. Makalibre na pod sa mga uyamot. So nadagang mga restaurant diri mga idol, oh. So ang kananan jud namo mga idol is murag nasuki na siguro kay basta once na okasyon diri, then sa gawas may mangaon, diri jud mi tigkaon mga idol or dito sa Pikas. Bali duha ni ka restaurant ang ilahang ginakan-an. Pero daghan ang restaurant nga mag-open diri bisan pa og holiday, no. <clears throat> So, na akong mga kauban, no. Gwapo ka. Pa heart heart to siya, gwapo to siya. Gwapo kaayo. Oh, gwapo kaayo ang kuan mga idol. Panahon. So nara mga idol among diri daw may mangaon mga idol. So.